Kain po tayo. Kain na naman si Tita Emy. Kain po tayo. Ayan. <laughs> Paramihan po tayo ng pagkain. Ayan, kain, kain, kain. Kain po tayo. <clears throat> Sarap. Kasama ko po si Kuya Ador kumain. Hindi po siya nakukunan ng camera. Salad po at saka <clears throat> yung karne pinirito natin.
Kain po tayo, mga idol.
Ayan. Kuya Ador.
Boses ko lang naririnig nyo. Mamaya na lang yun. Tago-tago muna mukha. Kasi lakas kumain eh.
<laughs> Lakas po kumain ni Kuya Ador. Tago muna daw siya. Lakas kumain ni Tita Emy. Onion. Sarap. Ang kanin natin gulay. Ang lambot. <laughs> Tanggal sa buto.
Ang laki ng karne natin. Dalawa. Ang tamis ng sibuyas. Meron pa ako dyan gagawin ensalada.
Mamaya ensalada tayo ulit.
Hindi pwede sunod-sunod.
Pwede.
Hindi natin matutunaw. Si Kuya Arodor, gusto puro ensalada na lang ang pagkain namin. Puro salad na lang daw po. Sabi ko baka hindi namin matunaw.
Mamaya ko na.
Sa tortilla. Sa tortilla may kain.
Teka lang. Easy ka lang. May kaunting kanin ka dito.
Yung aso po namin nanghihingi na.
Panay na reklamo. Oo na, opo. Ikaw din.
Ang tagal daw namin kumain.
Teka, initin ko pa yung pagkain mo.
Kasi po yung pagkain niya, pag malamig, hindi niya kakainin.
Maarte rin po yung aso namin. Ayaw kumain ng malamig. Ano ulam niya pa?
Eh, ikaw, tilalagay ko ng konting ano dyan. Yung ano na sitaw. Yung tawag dyan.
Sabaw?
Oo.
Paborito niya yan. Mainit naman yung sitaw, bagong luto pa. Huwag mo nang initin. Kaya po, pag luma ang ulam niya, hindi rin niya kakainin. Gusto niya bago. Maselan po yung aming aso, maselan. Pag luma po ang pagkain, di niya kinakain. Sabi niya, "Ba't kayo bago?" <laughs>
Dali lang, ha.
Tsaka pagka meron siyang naamoy na ibang niluto at nagustuhan niya yung amoy, yun po ang gusto niya. Yun po ang hinahanap niya. Pag binigyan mo siya ng iba, ayaw niya.
Ayan. Akin na. Yung kainan mo, asan na?
Tapos na po ni Tita Emy. Maraming maraming pong salamat. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay. Shout out po sa inyong lahat. Thank you very much po. Ayan, bahat. Maraming maraming pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. Puno pa ang bibig, nagsasalita na. Ayan, bye-bye po.